Hoy kadwa, kung may pagkaing may identity crisis, ito na yon. Kasi hanggang ngayon, hindi pa sure kung Chinese dish ba talaga siya o Pinoy na. Pero kahit magulo ang origin, isa lang ang malinaw. Masarap siya, makulay at laging bida sa handaan ng mga tita. Halika kayo mga kadwa, pag-usapan natin ang Chop Suey. Alam mo ba na ang Chop Suey ay galing daw sa salitang Chinese na Chop Suey, na ang ibig sabihin ay mixed pieces, o sa madaling salita, halo-halong kung ano-ano. Kaya pala pag nanay mo ang nagluto, may cauliflower, may sayote, hotdog, at minsan, patira-tirang lechon pakakasama.
Yummy!
Recycling, pero make it gourmet. May chismis na ang Chop Suey ay naimbento sa Amerika ng mga Chinese immigrants dahil napagod sila sa paulit-ulit na customer na nagsasabing, "Surprise me!" Kaya nilagyan nila ng gulay ang lahat ng nasa harap nila at boom! Chop Suey was born! Pero syempre, hindi papatalo ang mga Pinoy. Ginawang mas sosyalin. May sahog pa na karne, hipon at kung minsan liver spread pa. Innovation is the key to success. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Ang classic Pinoy Chop Suey ay binubuo ng repolyo, ang gulay na laging bida sa stir-fry, carrots for beauty, sabi ng lola mo, bell pepper, pangkulay, pang-arte, sayote, ang gulay na laging naliligaw sa kahit anong ulam, Baguio beans kasi walang gulay kung walang mahabang green, cauliflower o broccoli, pangmayaman vibes, manok, baboy, hipon, depende sa budget ng chef. Tapos lalagyan ng oyster sauce at cornstarch para maging malapot. Parang relasyon mo, minsan smooth, minsan malagkit.
Yummy!
Mga iba't ibang bersyon. Seafood chop suey, pang pa-high blood, pero worth it. All veggie version, pag nagda-diet daw pero tatlo ang rice. Pino style with quail eggs, kasi pag may itlog, mas masaya. Chinese restaurant style na medyo bland pero mahal. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Aba, meron! Loaded with vitamins dahil puno ng gulay. Budget-friendly. Pwede mo pakainin ang buong barangay. Flexible siya, pwedeng ulam, pwedeng panghandaan, pwedeng pangpasalubong sa kapitbahay. Fun fact, sa ibang bansa, ang Chop Suey daw ay fake Chinese food. Pero sa Pilipinas, national treasure. Kaya kung gusto mo ng ulam na healthy, hearty at may konting identity crisis, Chop Suey ang sagot dyan. Hindi man siya sure kung Chinese o Pinoy, isa lang ang alam natin. Isa siyang tunay na comfort food. Ang Chop Suey. Yummy!